Ang lakas na pagkaganon. Bawal tayo sumisid, guys. Kasi, ay sige. Talon, talon, talon.
Shanshine.
Dale, dale. Dale, dale. Ah!
Ay, gagaya.
Ha?
Gagaya si Shane.
Wala na kasi yung iba ng bola, di ba? 10 pieces to. Diba? Yung bola niya, di ba 10 pieces? May si Shane mami na natatakot, sabi. Sabi ko, Dale, dale. Dale, dale.
Ingay mo, Shane, ha? <laughs> Tuwan-tuwa ka.
Ay, natatakot pala ang baby. Natatakot pala ang baby. Takot pala ang baby. Sorry naman, baby. Sorry naman, baby. Ay. <laughs> Ma, kinikiss ko, sabi ko. Sabi niya, Tata! Ano to? Ano to, ma? Ano means na to, ma? Ma, ano ibig sabihin na to, ma? Ma, ano yan?
Ewan ko.
Wait, ay, maglagay daw ng tubig dito? No. Hey!
Tuwang-tuwa. Uy, uy, uy. Gaya-gaya ka, Shanel.
Ano yan? Wee!
Shane.
Mabilis lang dapat si Shane, di ba, ma?
May hangin.
Ma? Mahangin. Pero ako ma, pwede? Ma? Pag yung ano ko na ng kamay ko, naging kulubot-kulubot na.
Pero kung nakababad kayo dyan, lubog kayo, hindi kayo dito.
Mamaya na. Mami, binabasa to. Eh. Cute ka! Cute ka! Sabi ni Shane, cute ka! Mama. Mama. Cute ka. <laughs> Cute ka, ate. Cute ka, Shane. Cute sino? Joke lang.
Baby shark toot toot. Baby shark toot toot.
Baby shark,
Baby shark.
baby shark. Hala, Shane, may shark oh!
Mommy shark.
May shark! Joke lang. <laughs> Baby shark, do do do. Baby shark, do do do. Baby shark.
Baby shark toot toot. Baby shark toot toot. Baby shark. Mommy shark toot toot. Baby shark tururut. Puro utot.
Sa likod ka, Shane. Sa likod ka. Sa likod, Shane. Shane, sa likod ka. Shane, sa likod ka dito, Shane. Shane, dito sa likod. Likod ma. Sa likod ko, Shane, dito ka. Dito sa likod. Dito ka, bilis, ah. Mo. Mo. Nilalamig ka na ba? Ba't ka tumatayo?
Shane.
Mama. Hey. Ayoko pala yun.
Fish daw, fish.
Ate. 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 Ano yun? Fish? Fish? Fish. Fish on fish. Da! Na.
Uy, sarap liga. Sarap pa. Ah, hindi. Tatakop ka lang ng tubig.
<laughs> Pangsasandok sa tubig.
Ano ba yun?
Pangsasalok niya lang sa tubig yun.
Ay, yung pangsalok ng tubig. Tatapon mo ng tubig, ganun, no?
Tatapon ulit tubig.
Meron nga siya pantapon dito, eh.
Yeah!
Yeah.
Yeah!
Uy!
Pusa may ulo mo.
Akin na, akin na. Mo! Nakabukas! Nakabukas, ma!
Yan. Tulog na pala si Shane. Tulog na.
Ayaw niya mabuhusan yung ulo.
Paano kaya kung madaming tubig yan, Shane? <laughs> O, takot sa tubig.
Uy! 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 From day to night. Day to night. Day to night. Day to night. Mama! Nakabukas na naman.
Shane!
Kumukunti yung tubig.
Shane!
Me.
Shane?
Me, nababawasan yung tubig dahil dito nabubuksan. Babat! Ah, lamig, lamig, lamig.
Nel, huwag ka nang gumaya, maingay.
Uy, wag! Mami, kinatanggal na. Wala. Wala, ayun. Red light. Ma, masabi mag green light, red light. Kunyari malawak yung pool. Go. Ano? Red light o green light?
Blue.
Ha? Ah, blue kapag green light. Pag red light, red.
Red light.
Yeah, mami, may pag blue, laro tayo.
Shane.
Bye-bye. Bye-bye, guys.